We are back. Hello ka naman dyan, Shi. Andito siya. Oh. Kaway ka. Oh, ayan oh. Importante sa amin tong lakad na to kasi first time ever naming mag-camping. Oo, first time ever. Kaya asahan ng mga newbie pa kami. Newbie pa kami sa ganito. Hindi ko alam kung nag-overpack pa ako or nag-underpack. Sana walang aberya sa mga luggage namin. And we will try our best to share everything dito sa experience na to. Oo. So sa Tanay, Rizal ang ating destination. Yan po. Titingnan mo rin yung mga gilid ko kung masyado na akong malapit kasi naninibago pa ako ngayon sa lapad natin eh. Hindi ko nga ramdam eh. So, hindi ko alam kung masyado akong malapit to a car o ano. <laughs> Dahil nga malapad tayo ngayon, kailangan mag-ingat at bago makalabas ng Maynila, talagang traffic muna ang dadaanan mo dito. Ayan na nga. <laughs> Hindi tayo kasya. Sana all. Tingin mo ba kasya tayo dun? <laughs> Ayaw ni Sheila. Ay, lamig. Sarap. Mga buhangin ah. Mga buhangin, no? Delicates. Malupa. Oh my God. Maulap. Oo nga eh. We! Ito na yon? We. We, hindi nga. Hindi natin kaya to.
Oh my God, putik yan. Oo. Grabe pala to. Masyado matarik. Balik tayo, no? Umuulan na dun, no? Ay, ang layo pa pala niya, oh. 3 kilometers. Wala ba ibang way? Daraitan. Shit, paulan. Papunta dito yung ulan, no? Oo, sige. Pabalik. Ano yung nakita natin kanina na parang ang ganda? Ala. Kaya nga eh. Pero alam mo, kung wala akong gamit, baka subukan ko yan eh. Pero hirap yan, oh. Pataas pa lang, dudulas na tayo dyan. Sa Raptor siguro, kaya yan. Okay, hanap tayo along the way. Ay, nako. Gusto mo sa Mount Kulis? Ah! Pero kasi kung ganyan ng lupa dyan, malamang ganun din ang lupa sa Mount Kulis. Oh my God. Hanap na lang tayo along the way. Na pwedeng mag-overnight na may kape. Dang it. So guys, time check, no? It's 5:15, 5:14 na. Wala pa rin kami sa campsite. Actually, naghahanap pa lang kami ng campsite ngayon. Eh, nandito kami ngayon sa bandang, ano ba to? Sa Tanay eh. Somewhere in Tanay ito, yung bayan. Dito tayo sa bayan. Along ano pa rin tayo, Marcos Highway. Reservation, pwede ba walk-in dyan?
Saan po ba?
Ito lang oh, dito lang. Ito.
Oh, pwede.
Pwede? Ah, pwede pala.
Pwede po dito.
Pwede.
Opo.
Okay, very good.
<laughs> Magkano po ang overnight? Ah, overnight 250 per head po.
Sige.
Plus ano, 250 din po yan.
May breakfast na yon, joke lang.
Ay, iba po ang break.
<laughs> Oh, so meron kayo restaurant po, ma'am?
Mayroon dyan restaurant. Ito po ang restaurant.
Ah.
Kung gusto po mag-restaurant, kakain po, mayroon. Kung gusto niyo po magkape, mayroon po ako.
Medyo maingay lang pala dito, pero pwede na.
Mayroon po akong kape dito. Ah, may kape.
Meron kayong... Saan po?
Andyan lang sa akin.
Brewed coffee?
Ay, kaso hindi
Ah.
original, tapos lang.
Oo. Hindi, ayos lang naman. So, pwede na po pala dito mismo?
Opo, pwede naman po dito, ma'am. Ay, sir, dito.
Pwede po kayo dito maglatag tas yung motor niyo dyan.
Okay. Okay. Ikaw, babe, okay sa'yo dito?
Dahil pwede na po.
Hindi ba naiingayan? Kaya naman?
Dalawa lang po ba kayo?
Dalawa lang po kami.
Pwede na po, dito na po.
Tingnan nyo guys, oh. Andun lang yung pinaka-highway ng Marilaque.
Sunog na, nasunog guest.
Tapos ito parking lot siya. Pero ang ganda kasi na nandito yung motor. Tapos nakikita namin.
Uwian na sila.
Pero pwede rin naman natin tingnan dun. Dadalhin nga lang natin lahat ng gamit dun.
Pwede naman na tayo mag-change ng
Oo, at least may options, no? Okay. Oh guys, eto tayo. Anong pangalan po ng ano natin, ma'am? Ng farm nyo? Anong pangalan?
Ang farm po namin nandun banda, Pine Hills Farm.
Pine, ito po.
Opo, ito na po.
Pine Hills Farm. Ah, oo. Okay.
Pine Hills Farm, Tanay.
Hindi naman, no? Ay, hindi naman. Good morning. We are here sa Tanay. At
Napaka-adventurous ng trip na 'to kasi biglaan. Biglaan siya. Tapos biglaan din yung ano, pagbabago ng camp itself.
nagplano. Oh, story time. Ang nangyari kasi, meron kaming dapat campsite na pupuntahan. Kaso, pagkakita namin dun sa campsite, ang tarik nung putikan na kailangan naming daanan. So, long story short, naghanap kami bigla ng iba. Dito kami napunta sa Pine Hills.
Pine Hills.
Pine Hills? Oh. Perfect lahat dito except for katabi lang kasi siya ng highway. So, sobrang ingay ng mga motor na dumadaan. So, yun yung isa sa mga wrong decision namin today. <laughs> Kahapon. Wrong decision.
Oo, tsaka ano na kasi, since hindi ganun ka ano yung plan, biglaan
O, di ba? Rinig na rinig kaagad. <laughs>
yung plan, late na tayo dumating, late na kami dumating.
Oo.
So, dahil dun, hindi na kami naghanap pa ng area na baka mas maganda sa baba, baka mas maganda dun.
Oo, hindi na kami nag-ocular.
Dito na kasi ginabi na kami. Tapos umaambon pa nun time na yun, 'di ba, Han?
Oo, medyo maambon pa.
So gusto lang namin talagang makapag-set up na at makapagpahinga kaya ayan.
Tapos gutom pa tayo nung time na yun.
Oh, gutom ba?
Kaya
<laughs> Nagbo-buisit na. <laughs> Oh, pero ayan na nga, kahapon daming kotse dito, daming tao dito. Dami namamasyal pa dito nung mga ganong oras. Mga bandang 6 a.m., hindi, 5. Mga 5 p.m. kami dumating dito, mga 5:30.
Tapos paano tapos tayo mag-camp ng 6 eh.
Oo.
Yung everyday nga tapos kami 6.
Oo, nag-prepare pa kami. Pero anyway, ayan, ito naman ang view natin. Sobrang ganda naman. Wala lang sea of clouds ngayon, pero sobrang lamig, as you can see. Balot na balot si Sheil. Ayan. So gusto lang namin i-record tong video na to, no, as a lesson. <laughs> Lesson sa amin.
Unang lesson ng ano.
<laughs> Na huwag kang tatabi dyan sa highway na yan at huwag kang basta-basta magka-camp dito sa, ano ba tawag dito, Pine Hills. Kung ikaw ay ayaw sa maiingay. Lahat naman tayo ayaw sa maiingay, pero wala, it is what it is.
Pero yung ingay niya habang ano, hanggang umaga.
Oo, guys, round the clock, 24 hours sa sagad sa muffler yung mga motor na dumadaan dito. Mapa, ewan ko, mapa raider, scooter, lahat, pati big bike. Diyos ko po. Pero awa ng Diyos, nakatulog pa rin naman kami. Sobrang pagod eh. <laughs> So ayun, short video lang to. Gusto lang na makita ninyo yung aming first ever moto camping experience. First namin kasi to, kaya memorable sa amin kasi hindi kami nagka-camp talaga ng
Motor.
motor. Oo. Kasi nga ang dami naming camping gears na gustong dalhin.
Usually Raptor.
Pero ayan, tinanggap namin yung challenge na to. <laughs> Yun nga lang, hindi siya perfect, pero okay lang. Ganun talaga. Matututo tayo along the way. Marami pa tayong moto camping na adventures na gagawin dahil kaya eh. Kaya naman pala. Oh. Tingnan nyo naman yung setup namin. Oh. Oh, at least dito merong sosyaling restaurant sa baba. Oh. Turquesa. Tara, samahan nyo kami mag-breakfast dito. Nauna na kami magkape, hindi pa kami <laughs> nag-breakfast. Okay.
Hindi ko to try ko muna pepper spray.
May silog. Yun, silog tayo.
<laughs> Banana Nutella na lang.
Breakfast. Ano sa'yo? Ah, hindi ka nagkanin.
Hindi.
<laughs> Oh, hindi na siya nilalamig, oh. Okay ka na. Kain tayo, guys.
Naka-timelapse ba to? Normal video lang.
Normal lang. So, salamat. Hanggang sa next video natin, guys. Peace.